Buenos dias, señoritas y señoritos. Alam nyo ba, lalo na kayo, 31 million na alam ko naman mostly dyan ay nakatira lang sa SD card na bumoto daw kay President Bongbong Marcos. Pero alam nyo ba na may budget na nakalaan ng 7 million para sa mga concert lang dyan sa Malacañang? 7 million! Isipin nyo yan. Okay lang sana kung naimbita kayo. Pero ang problema lang, ang naimbita lang dyan yung mga alta sosyedad. At una nakita ko na naimbita dyan sa mga concert na yan ay mga military generals and colonels, and then later on mga police generals and colonels at mga pamilya nila. Siyempre, yung mga ganyan na trip to Manila, sagot yan ng mga respective office nila, pati yung ticket, pati yung mga hotels, at siyempre lahat ng mga, baka may kwan pa, may mga gifts pa dyan binibigay bago umuwi yung pamilya nila galing sa presidente natin. Pero kaya ito si Senator Koko Pimentel ay pumalag na. Sabi niya napakataas niyan sa panahon na naghihirap ang taong bayan. Kahit sa 31 million, naghihirap na rin kayo. Eh sana, naimbita lamang kayo dyan sa concert. Sana, naglagay lang man sila ng may regular concert dyan sa Malacañang. I think monthly or twice a month. Pero wala pa kayo naimbitahan sa 1 year and a half. Kaya nga, one of the first things na ginawa ni First Lady Liza Araneta Marcos ay magpatayo ng catering. Meron na dyan catering kasi nakoveran ko yung Malacañang during the as a reporter of the Philippine Daily Inquirer during the Estrada and Gloria Macapagal Arroyo administration. So, meron na dyan small na building na structure na kung saan pinaglulutuan at pinaghahandaan yung pagkain for the president. Pero may ginawa pa na mas malaki si First Lady Imee Marcos, and we reported that that was one of her first projects na sabi nga natin pinaghahanda na yung pagluluhong pamumuhay nila habang naghihirap ang taong bayan sa 40 to 50 per kilo price sa bigas at malayo-malayo sa 20 per kilo na prinamis nila. Kaya kayo mga supporters ni Marcos, gumising na kayo, especially in the 2025 and 2028 election. I-reject na natin itong mga traditional politicians, itong mga dynasties na galing sa mayaman na pamilya, because when they get elected into office, wala na, shit na lang kayo sa kanila. Kinalimutan na kayo. Meron ba kayo, ni isa sa inyo na nanonood ngayon, na naimbita dyan sa mga concert na yan? Kaya itong si Senator, si Minority Leader Senator Koko Pimentel ay pumalag na kasi sabi niya, bakit nailagay yung 7 million? Sabi niya, na, in the first place, napakalaki nito. At bakit nilagay ito sa budget ng Presidential Communication Office, itong project na ang tawag ay konsyerto sa Palasyo? Sinabi ko na noon, di ba? Na-vlog natin ito noon na milyon-milyon ang ginagastusan nila dito sa konsyerto sa Palasyo. So yung pala, 7 million pala ang budget. So every 2 months ata nila ginagawa ito. So mga 2 million per show at saka mga artista mga nagpe-perform dito, mga dance groups, mga singers. Ang problema lang sana inopen sa masa, inopen sa 31 million. Eh kaso lang siguro iniisip ni Marcos, yung 31 million nasa SD card naman, paano ko imbitahin yun? 'Di ba? Nabubuhay lang yun. Binubuhay lang yun ng Smartmatic every election. Bubuhayin ulit yun sa 2025 at saka <laughs> 2028. So, sabi ng ni Koko Pimentel, sabi niya, kasi na-increase yung budget ng Office of the Presidential Communication Office to 2.47 billion. Sabi niya, in the increase that our committee granted, we appropriated 7 million for a concert, series of concert ito. Tama po ba yung narinig namin? And then the budget is given to PCSO. Is that connected with your mandate? Kasi, pasensya na, my friend, ang head niyan ay si Cheloy Garafil na kasama ko dati when I was covering the news for the Philippine Daily Inquirer as an investigative reporter of the Philippine Daily Inquirer. Si Cheloy naman ay nandun sa Malaya newspaper. And we covered the Eastern Police, we covered the Department of Justice. Magaling yan. While doing her job, while married to another PR, kapwa PR ko, si Eric Garafil, na reporter rin.
na dati rin reporter, pareho sila reporter. And while attending to her family, Cheloy was studying at night to become a lawyer at naging lawyer nga talaga, naging prosecutor, I think assistant prosecutor, and then naging legal advisor ni former President Gloria Macapagal Arroyo. And then ngayon, yun, kinuha siya ni Bongbong Marcos as PCSO head. So, I know hindi naman ito para sa iyo, Cheloy, kundi nilagay lang ito ng Malacañang. Akala nila maitago nila ito sa taong bayan by putting this in your... Kasi hindi talaga mandate. Dapat ito nilagay sa budget ng Historical Commission o nilagay sa budget ng Department of Tourism para sabihin tourism project ito. Kasi ang Office of the Presidential Communication Office, as the name implies, it is really to communicate the President's programs and project. Kaya nga hindi na nakikita ng tao yung programs and projects ni Presidente kasi yung budget nyo pala, Chelo, ay ginagamit sa concert. Eh ilang tao lang ma-invite nila dyan sa concert. Dapat buong bayan sana nakikita yung concert na yan. So kaya pati ito si Pimentel, pumalag na bakit ganito ang kwan, ang patakaran dito. At sabi ni Pimentel, the PCSO proper is the primary arm of the government for mass media or public disclosure of government pronouncements. Ako parang di ko ma-justify na kayo ang mag-organize ng konsyerto. Okay lang sa akin pero give it to the proper government agency sana. So yun, sana binigay sa proper agency at hindi dyan sa PCSO. Ang tingin ko lang dyan, alala nyo yung sinabi ni Ping Lacson noon na may mga kung hindi ka marunong magbasa ng or hindi ka matyaga kasi ang budget book per year mga ganito kalaki, volume 1 pa lang yun. Siguro buong floor nito kung volume lahat ipatong-patong mo. So iniisa-isa yan ni Ping kaya nakita niya may mga project 5 beses pinupondohan, the same project nilalagay lang sa iba't ibang ahensya. So ito nilagay dito sa Presidential Communication Office. Akala nila hindi makikita ni Koko Pimentel. Eh nakita ni Koko Pimentel. Kaya sabi ni Koko, hindi ba kayo media, kayo communication, bakit gumagawa na kayo ng concert ngayon? Bakit? Sabi niya, concert ka agency na ba kayo? Gumagawa na ba kayo ng mga konsyerto? Sabi niya, So sabi niya, so parang naging events organizer na po kayo. Yung nga, events organizer na instead of media and PR. No wonder hindi natin nalalaman yung proyekto ni President Marcos kung meron man. <laughs> Kung meron man. So the basis is, sabi niya, so the basis is an EO. So we would just have to review the EO kasi ang baka ang sabihin, busy kayo sa main task nyo to be primary arm for mass media and public disclosure, tapos naging organizer kayo ng events. Tama naman rin naman si Coco kasi ang trabaho talaga nila is to tell the public what the president is doing. Yun lang, kaso lang na nakukuha ko rin yung sitwasyon ng kaibigan ko si Secretary PCO Secretary Cheloy Garafil. Kasi in the first place, magaling si Cheloy. Pwede niya talaga ibahagi sa taong bayan yung mga accomplishments ni Marcos. Ang problema lang, kakaunti. <laughs> Kakaunti. Ang nare-report lang nila Cheloy, mostly yung mga concert tulad nito. Kasi wala naman nagawa. Naibaba ba yung presyo ng bigas sa 20? Hindi. Nag-press release lang na nagtayo sila ng mga kadiwa. Pero yung pala kadiwa sa daming region, sa 17 or 16 regions meron ang bansa, nalagay lang pala nila sa 5 lugar sa Pilipinas. Lilimang lugar. So, yung pala, maganda lang tingnan sa press release. Oy, may kadiwa, 20 pesos ang binebenta. Ako nga, meron ako bahay sa Zamboanga, meron ako bahay dito sa Rizal Province, meron ako building sa Quezon City. Pag iniikot ko yan, hindi ko nakikita ni isang kadiwa. Yung pala, kokonti lang. Ang ginawa lang nila, press release para akala ng taong bayan, kalat na kalat na lahat ng syudad, lahat ng barangay, lahat ng munisipyo <laughs> merong kadiwa. Yung pala, binudol-budol lang tayo. So anong i-report nila Cheloy? May kinulong ba? Sabi, ikukulong daw na smuggler. May nakulong ba na smuggler? Nagkaroon ng 100 billion, sabi ni Senator Risa Hontiveros, sugar, government sponsored smuggling ng 100 billion na sugar. May nakulong ba? So anong i-report nila Cheloy? Nire-report lang nila yung mga trips abroad, tulad aalis na naman bukas papuntang San Francisco para sa Asia Economic Cooperation or APEC.
Diyan sa San Francisco, and then dadaan sa Hawaii. So parati nila nire-report yung mga, oh, may pledges, ganito, billions, billions. Pero ni kutiting, wala pa tayo nakita. Ni isang trabaho, wala pa na nangyari, na create dito. Ni isang building, ni tarpaulin lang man, hindi na itayo sa mga pledges na yan. Kasi sino magpe-pledge? Nilangaw nga yung concert ng mga Marcos kasi ang tingin sa kanila, magnanakaw pa rin. So takot yung mga investors, pagpunta doon sa lugar, nag-dinner kay Marcos, na nabola ni Marcos at nahiya na pinakain ng libre ang Philippine government, pera natin. O sasabihin, sige, I pledge, maglagay ako dyan ng negosyo, ng faktorya. Pledge lang, hindi tinutuloy. Parang kay Duterte, nag-pledge ang China ng 100 project, kasama na yung train sa Bicol, train sa Cebu, train sa Mindanao, sa lugar mismo ni Duterte. Nga nga. Wala nangyari. Sa trillions pledge kay Duterte, ang natuloy lang less than 30 billion worth of project. Lilima, tatlo lang ata o lima lang ang natuloy sa 100 na pledge. Kasama na yung billion, hundreds of billions for train system. Na ngayon, ipupundohan na lang sa Japan. Eh buti may Japan. <laughs> Buti may Amerika. Para sa arms kuwan natin, supply, arms equipment. So, yun. So, wala. Nga nga tayo, gutom tayo habang sila nagpapasarap sa mga foreign trips at sa mga concert na nagkakahalaga pala 7 million. So, alam nyo na kung saan ang prioridad ng gobyerno natin. So, please share this para matuto naman tayo sa pagkakamali natin in voting for the wrong people in office. Remember this in the 2025 and 2028 elections. So thank you very much for watching. Don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. And I'll be seeing you in my next vlog.